Ayun, hi guys! Welcome my YouTube channel, Venots TV. Ngayong araw guys, ayan, araw na araw pero makulimlim dito sa Mindanao. And guys, ngayong araw guys, nandito tayo, nagpapastol tayo ng ating mga alagang kambing. Yan sila guys, dahil doon sa area ng pinagpapastulan ko, wala na masyadong damo. Dito kasi marami ditong damo, kaya lang maraming mga halaman dito gaya ng mga talong, niyog at iba pang sari-saring mga gulay guys. Kaya binabantayan ko ngayon sila dahil para hindi makain tong mga gaya ng mga niyog, dahil pagdating ng araw mapapakinabangan yan ng mga tao na gustong magnegosyo ng mga niyog or mantika, di ba? Kopras. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may mga talungan, sagingan. Ayan guys, ayan, pinakawalan ko sila. Ayun, ayun ang isa. At isa nandoon din. Ayan, sa likod kong isa rin. Ayan, bali tatlo yan sila guys. Buntis tong isa, sayang ano. Ang totoo niyan guys, napakalungkot man isipin. Ayan, maiiwan ko na sila. Mukhang maibibinta sila dahil pauwi na ako ng Maynila guys. Napakalungkot talaga ang pangyayaring ganyan. Dahil isang taon din mahigit silang inalagaan. Ayan. Ngayon, basta-basta ko na lang silang iiwan dahil ako naman, hindi naman akong may-ari niyan. Nag-aalaga lang ako. Ngayon, depende sa may-ari kung ibibenta niya ba o hindi dahil sa napakahirap ngayon ng damo rito. Hindi damo na ano ha, hilamon ba, hilamon. Kaya guys, papakita ko sa inyo ang aking pagpapastol dito sa talungan. Ayan, tara, let's go. Ayan guys, buntis yan guys, oh. Ayan, laki na ng tiyan. Ayan, sayang din naman na doon ko siya ipapastol sa walang hilamon. Hindi siya mabubusog doon. Kawawa naman yung baby niya sa loob, di ba? Guys, ayan. Ayan. Ayan yung anak niya. Ito naman yung anak niya. Ayan. Malaki na. Di ba? Busog na busog siya. Di ba? Pira usog, pira usog. Ang laki ng tiyan. Ayan, mag-ina talaga sila guys. Oh. Mag-ina talaga sila. Ayan. Ito pa isa. Lalaki yan, lalaki.
Ayan guys, oh, sumabit na siya sa talong. Sumabit na siya sa niyog. Ha? Re, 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 re. Re. Isa. Alay. Ayan. Sarap na sarap siya sa inyo. Ayan, oh, ang dami ano dito kumakain. Busog na busog na siya. Yan guys, time check tayo, 3:25 ngayong hapon. Yan, mga alas 4 ipapasok ko na sila dahil makulimlim na rito guys. Ayan, baka mabasa pati ako ng ulan. Ayan, papakita ko lang dito ang pinapastulan ko. Ayan. Ayan, nandito ang mga marami, marami dito mga ano guys, mga prutas. Ayan, gaya ng mga papaya, ayan, rambutan. Ayan, ang dami dito patula, talong. Ayan, saging. Ayan. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. Venots TV. Bye-bye.